Pinuri ng Malacanang ang matagumpay na pag-aresto sa hinihinalang tulak ng ilegal na droga sa San Miguel, Manila. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, sa isinagawang operasyon ng mga otoridad, nabigyang diin ang kampanya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na puksain ang ilegal na droga sa bansa. Nanawagan din ang kalihim sa mga otoridad na ipagpatuloy pa rin ang paghuli sa mga kasabwat nito. Bukod dito, humiling din siya ng buong kooperasyon mula sa publiko para sa investigasyon.